150.
Ito po, wala pa pong 100.
Wala pang 100 yan. So bibigyan kita siguro nakikitain mo sa loob ng isang buwan higit.
Lal.
<laughs>
<laughs>
Ano, okay sa inyo yan?
Okay na po. Makakapagpahinga po ako. Ano, <laughs> gusto ko na nga po makaano yung pahinga ba ng...
Magpahinga kayo ng isang buwan.
<laughs> Opo.
Gagawin niyo po ba yan?
<laughs> Pahinga po. Yung po ang pinangarap ko na minsan-minsan makapahinga.
Makapahinga. So ayan po mga kalingap, mga kabayan, welcome back sa ating munting channel. Ngayon nga pong araw ay hinahanap natin yung lugar po nila Nanay Belma. Kung natandaan niyo po yung na-vlog namin dati dito sa may bandang San Jose between Caloocan, parang ganoon yung lugar po ano. Kasi Caloocan, yung tulay na nadaanan natin, and San Jose po. So hanapin po natin kung saan dahil may mga nagpaabot po ng tulong sa kanya nung napanood po yung kanyang video po sa TikTok, no. Salamat po sa lahat po ng tumulong po at nagpaabot ng pagmamahal kay Lola, ay kay Nanay Belma. So sana ngayong araw mahanap namin siya at pupuntahan sa kanyang bahay ano, para maiabot po natin yung regalo para sa kanyang pamilya. Para kahit pa paano ilang araw din siyang hindi mangangalakal ano. Dahil medyo malaki-laki din po ng konti yung ating nalikom para po sa kanya. So sa natin siya na-vlog dati. Ito yata siya natin na-vlog banda dati dito eh. So, samahan niyo po ako hanggang mamaya pagkatapos po ng ating paghanap. At pag nahanap na po natin, at siyempre huwag niyo kalimutan mag-like po sa ating vlogs. So, medyo traffic na. Na po tayo ay. So, dito natin siya na-vlog sa area na ito. Saglit lang po tayo. Traffic. Traffic sa Manila, Manila. Kailangan motorsiklo sumingit, sumingit. Ay sa mga ka-riders po natin, ingat-ingat lang din ha, lalo na sa pagsisingit natin. Kailangan ay yung pakiramdam ay malakas. At huwag basta-basta po sumisingit pag di kaya. So ayan, dito natin si nanay na vlog nandito sa may puno ng kahoy po. Ayan, dito po natin na vlog si nanay. And sabi niya doon banda daw po sa may Iglesia ni Cristo. So punta natin doon. Samahan niyo po kami. At sana tapusin niyo po yung video ano. Sa may iglesia doon, malayo pa pala. Mountain Heights. Boss, saan banda yung Mountain Heights?
Doon pa.
Malayo pa po.
Oo, pagkasukan.
Diretso lang.
Oo. Wala namang ano yan, pag ganun lang yan.
Salamat po. Salamat, boss.
So malapit na. So sa Mountain Heights po kasi yun banda. Yeah. Mountain Heights. So ayan, mararating na natin. Sana nandito si nanay. Oh, Diwata. Diwata sa Mountain Heights. Galing sa mga punong kahoy. <laughs> Mountain Heights. So, dito na tayo. Kay bata. Ito yata nanay. Ganda. Ganda ng bahay po. Na may liguan. So may grocery na may liguan. Bakit kaya niya ako nakilala ng vlog? Dahil sa camera sa helmet ko. Grabe po pala, bulubundukin din po pala ito. Sira na po yung kalsada. Pero diretso lang daw, nakatumbang puno. So ibig sabihin malayo pa po, wala pa nakatumbang puno eh. Aray ko. Nay, pwede po magtanong, saan po yung bahay ni Nanay Vilma Tamita? Sa pababa po. Nandiyan po kaya siya? Opo. So ayun po mga kalingap yun. Yan. Ay, okay lang po. So ayun po mga kalingap, medyo ano na, masikip na po yung daan pero dadaan po yata sa may sapa-sapa pa. Oo nga po. Sana po natin si Nanay Vilma po muna para maabutan po natin.
Ayan po mga kalingap, dito na tayo. Ito na po yung bahay nila nanay. Opo. Opo. Ay, Nay. Ay, ito pala oh, si Nanay Vilma. Oh. Nakilala niyo po ako? Ah, nakikilala daw niya ako mga kalingap. So dito lang po kayo nakatira? May bantay po siya ng isang ano. Kumusta po kayo, Nay?
Opo.
Bilis po pala, Nay.
Hindi po ako nangalakal.
Po?
Hindi po ako nangalakal.
Hindi kayo nangalakal?
Hindi. Bagong pangalakal.
Inisip niyo po ba babalik ako? Hindi.
Hindi ko po akalain na babalikan niyo ako kaya hindi ko na po natandaan.
Hindi mo akalain po. <laughs> Saka nag-vlog po ako, hindi, nakita niyo yung mukha ko, hindi ano?
Hindi po naka-helmet kaya nagulat nga
Naka-helmet po kasi ako that time. Ano? Dito tayo, Nay, okay lang? Sa bahay mo? Dito tayo, kwentuhan. Nay, natutulog. Okay lang, Nay, po ako.
po.
So, ayan po mga kalingap, narating natin si Nanay dito sa ano. Ano lugar po ito? Mountain Heights, no? Sako pa ng Caloocan, ano po?
Opo.
So, yung palang tumulong po sa inyo dati ay sila Mayor Oca Malapitan.
Pamala.
Oh, salamat kay Mayor Oca Malapitan. Saludo po ako sa inyo. At kay Congressman din po, ano? So,
Congressman.
sino po?
Dinasis. Dinasis.
Then assist you. Si Congressman Along na?
Hindi po mayor.
Ah, Mayor Along. Ay, salamat kay Mayor Along Malapitan po sa pagtulong din kay nanay. Nasunugan po kayo, ano? Grabe talaga po yung puso din nila. Kaya deserve din nila talagang yung sa ano, sa katungkulan, ano. Dahil yung mahirap natin kababayan, pinupuntahan nila. Kung kahit malayo, layo po nito ay dulo na po ano, nay. Dulo.
Hindi pa po, meron pa po doon.
Meron pa po doon?
Wait lang.
Ano po?
Mainit.
Mainit lang. Okay lang yan. So dito lang kayo natutulog.
Wala na. Pag po kasi tapos.
Kumain na po kayo. Tapos na. Kaya ngayon, pahinga kayo, di kayo nangalakal.
Hindi po.
Bakit po? Linggo na, linggo ay ano?
Sabi ko,
Ay, Sabado pa lang po ba ngayon?
linggo po bukas. <laughs>
Ah, nagtaka po kasi kanina po, habang nag-drive ako doon, walang traffic. Sabi ko linggo. Ang bihira yan.
Linggo po bukas.
So bukas mangalakal kayo. Okay lang, huwag kayong mangalakal bukas.
Ay, hindi nga po pwede. <laughs> Wala po.
Ano po?
Wala pong pera.
Wala kayong pera. So, ngayon bibigyan kita ng pera kasi napanood po ng mga kababayan natin sa TikTok, sa Facebook, in-upload ko po, may mga nagpaabot ng tulong.
Ay, salamat po. Salamat po.
So, bigyan daw kita ng pera para kahit paano makapagpahinga naman kayo.
Salamat.
Para din sa mga anak niyo, makatulong din kayo ulit.
Salamat po po.
Ha?
Bakit parang
Hindi ko kasi po akalain na pupuntahan niyo ako.
di niyo po akalain ay?
Hindi po. Nagulat nga po ako.
Yung binigay ko dati, di ba nagbigay po ako ng 500 pesos.
Binili ko pong pagkain po yun.
Binili niyo po.
Diyan nga po mga kalakal.
Naka-stock pa po. Yung mga kalakal, hindi pa nabibenta.
Hindi po.
So magkano ang kinikita mo isang araw?
Minsan, 50 po.
150.
Ito po, wala pa pong 100.
Wala pang isang daan yan. So bibigyan kita siguro nakikitain mo sa loob ng isang buwan higit.
Lal.
<laughs>
<laughs>
Ano, okay sa inyo yan?
Okay na po. Makakapagpahinga po ako.
Grabe.
<laughs> Gusto ko na nga po makaano yung pahinga ba na.
Magpahinga kayo ng isang buwan.
<laughs> Opo.
Gagawin niyo po ba yan?
<laughs> Pahinga po. Yung pong pinangarap ko na minsan-minsan makapahinga.
Nakapahinga.
Eh, nanganak po yung anak ko nung ano eh, nung kailan lang po, mga 21 po.
Ng anak. Opo.
Ang anak ko, stala.
Oo.
Walang po mag-isa. Yun, hanggang ngayon. Yan lang ang nasundan, no.
Pera pa lang po yun. Ay, grabe.
Nasundan po akong 3:00. Ibibenta ko yun kasi wala akong pera. Sige ma, pahinga ka muna.
O, ito nanay. Hindi natin patagalin to para
<laughs> Naiiyak tuloy ako sa to.
si ano po, si Jai Jai, ipabot po ng 500 pesos.
Salamat po, Ma'am Jai Jai.
Ayan. Si Ma'am Dayan G, 1,000 pesos.
Marami pong salamat.
Ha? O, bigyan natin yung pera kay nanay. O, nanay, yung kay Jai Jai, 500 po. Ayan. Tapos kay Ma'am Dayan G, 1,000 pesos. O, ayan, hawakan mo.
Marami pong salamat sa inyo. May pagkain.
Kay You're Still the One po, 500 pesos.
Ano? Meron pa po.
Meron pa.
Salamat po.
And kay Joe Gemini po, nagpabot po ito siya ng 1,500.
Maraming maraming salamat. Malaking tulong na po ito.
Ito pa. And ito, 500 pesos pa para meron ka pang extra.
Salamat po sa inyo.
Ha?
Salamat. Maraming maraming salamat sa tumulong po.
Okay na po sa inyo yan? Makapagpahinga kayo ng isang buwan?
Pwede na po ito.
Ha?
Bibili na po ako ng kalat. Kahit bigas po.
Bili kayo ng 25 kilos na bigas kahit paano may pang 1 month pa kayo, no?
Opo, kalahating kaban. Opo, salamat po. Hindi ko mabibenta yung kalakal ko.
Ipunin niyo po muna.
Opo, ipunin ko po.
So, ayan ay. Bali ano yan ay? 1,500, 3,000, 4,000 pesos po para sa inyo.
Naiyak na ako sa tuwa. Salamat po.
Hindi ko akalain na magkaroon ako ng pera.
O, ayan na yun. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa lahat.
Ganun lang po yun ay. Hindi mo ina-expect yung blessings dumarating sa buhay natin yan.
Salamat po, nagulat nga po ako.
Di ba?
Akala ko. Salamat po.
Deserve nyo yan ay. Deserve nyo rin.
Marami pong salamat sa lahat po. Marami pong salamat sa tumulong.
Sa mga nanood po sa atin.
Nakita nga po kayo ng kapitbahay ko. Hindi ko akalain makita rin ako ng kapitbahay ko. Sinabi lang sa akin na na-vlogger ako. Sabi ko, hindi ko nga akalain yun eh. Sabi ko gano'n. Eh sabi nila sa akin, sikat na vlogger yun, sabi niya.
Hindi. <laughs>
<laughs> Sabi ko, hindi ko nga namukhaan eh.
Hindi nyo po nakuhaan.
Hindi ko namukhaan kasi naka-helmet. Sabi kong gano'n. Sabi niya, hindi niya matandaan yung pangalan. Papahanap ko sana sa anak ko. Eh, hindi niya po matandaan.
Opo.
Sabi ko, nagulat nga ako. Sinabi lang sa akin ng kapitbahay na ninyo ko.
Na-vlog po. Napanood nyo po yung vlog po?
Hindi po.
Ayun, no, hindi nyo napanood.
Kasi hindi niya alam yung pangalan, nalimutan niya. Eh, hindi ko na rin po matandaan. <laughs> Sa biglaan pong pagkaano nga sa akin. Hindi ko na naalala yung pangalan. Pero sinabi ko po sa anak ko na vlog.
Na-vlog po kayo. Okay na lang po sa kanila.
Okay.
So, ayun po.
Buti ka pa, ma. Sabi niya, may nakakapagbigay sa'yo. Sabi ko,
Di ba sabi ko babalik po ako kahit na mawala, kahit walang tumulong din, magbabalik ko para kahit paano mag-abot sa'yo ng tulong.
hindi ko akalain na <laughs> totoo pala yun.
Eh,
Na meron palang may puso pa rin pala.
thank you po. Marami po, marami po, Nay. Tumutulong sa abot ng mga kaya. So, ganun din naman po ako. May grupo tayo, Team Kalingap tayo. So, yun yung hangarin natin. Kahit sila nanay, kagaya po na ninyo, hindi ko rin titiis siya ganyan.
Buti po natandaan niyo po yung pangalan ko.
Opo, napanood, nireview po namin doon sa vlog kasi nga po may mga nag-comment doon sa TikTok, sa Reels po na, Kuya, sobrang nawa kami. Magpaabot kami kahit kaunti. Sabi ko nga sa kanila, yung 200 pesos, 300, malaking bagay pag naipon. Di ba po? Basta sa akin lang, huwag kayo mawalan ng pag-asa. Di ba?
Salamat.
Yung sabi ko nga yung blessings po, dumarating yan sa inyo. No?
Salamat po sa lahat.
So, malay niyo po, next nabalik ko. Kasi nga po parati ako sa probinsya. So, pagbalik ko ulit, kahit sabi ko wala akong sponsor, eh, may dala pa rin ako sa inyo. Alam ko na yung bahay mo ay. Ha?
Salamat po.
<laughs> Ganun lang po.
<laughs>
Basta mag-share lang tayo ng blessings kung may darating sa atin.
Opo.
Di ba?
Opo.
So ayan <laughs> po mga kalingap. Maraming maraming salamat.
Salamat po.
Opo. Siyempre sa mga sponsor po na nagtulong sa nanay. Dinagdagan na rin natin kahit paano makatulong tayo kay nanay. God bless po. Salamat po sa lahat ng viewers kay Kuya Val Santos Matubang, kay Boss Kalingaprab, kay Ate Edna Vlogs, and kay Ma'am Jack Tapia Matubang. Sa lahat po ng K-Boys, Kalingap Partners, sa mga viewers siyempre nanood sa atin. Facebook man, TikTok, YouTube channel. Thank you. God bless po sa inyong lahat.
Salamat po sa lahat.
Sana marami pang kagaya po ng mga tumutulong din sa ating programa. God bless. Bye-bye po. Bye, Nay.
Bye-bye po. Maraming po salamat.
Masabi niyo rin sa mga viewers, Nay.
Bye-bye po. Maraming po salamat mga viewers po. Salamat po. Maraming maraming po salamat. Sige po.
Ayan. Bye-bye po.